Very classic at very Pinoy na merienda ang itatampok natin ngayong araw. Isa ito sa pinakasulit na merienda ng mga Pinoy dahil sa pagiging budget-friendly nito. Halika at gagawa tayo ng Pinoy hotcake na sure akong hahanap-hanapin ng pamilya mo tuwing magmemeryendahan na. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng ating Pinoy hotcake ay pagsasama-samahin lang muna natin dito ang mga wet ingredients. Sa isang bowl ay maglalagay lang muna tayo dyan ng dalawang medium size na itlog. At saka natin ito babatihin. Matapos mabit ang mga itlog, ay maglalagay naman tayo dyan ng 2 cups ng tubig. Halu-haluin lang natin ito. Matapos niyan ay maglalagay naman tayo ng 1 tablespoon ng vanilla extract para lang magkaroon ng mabangong aroma at ekstrang lasa ang ating pancake. Sunod naman ay 1 1/2 tablespoon ng mantika. Kahit cooking oil ay pwede naman po dito. Halu-haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga wet ingredients. Matapos mahalo ay sunod naman natin dito ang mga dry ingredients. Unahin na natin ilagay dyan ang 1/3 cup ng asukal. Inuna na natin ang asukal para matunaw na agad ito dito sa ating wet mixture. Medyo kaunti lang po pala ang asukal na inilagay natin dito. Maglalagay pa naman po kasi tayo ng asukal pang toppings natin mamaya sa ating hotcake. Isabay na din pala natin dito ang half teaspoon ng iodized salt. Pwede din naman po ang rock salt dito. Matapos matunaw ang asin at asukal dito, ay pwede na nating ilagay ang 2 cups ng all-purpose flour. Sunod na natin dyan ang 1 tablespoon ng baking powder. Bali, Calumet po pala ang brand ng ating baking powder dito, guys. Popular po itong ginagamit ng mga gumagawa ng kakanin at merienda tulad nitong hotcake. Maglalagay din po pala tayo dito ng isang pack ng powdered na gatas. Isa po ito sa magpapasarap at magbibigay milky flavor sa ating gagawing Pinoy hotcake. And last ay maglalagay tayo dyan ng half teaspoon ng yellow food coloring. Pero optional lang naman po ang paglalagay nito. Pwedeng meron, pwede din naman pong wala. Madalas po kasi sa nabibiling hotcake sa kalsada ay kulay yellow, di po ba? Kaya naglagay din po tayo dyan ng yellow food coloring. Halu-haluin hanggang sa magsama-sama na ang lahat ng ingredients. Salamat po at umabot ka sa part ng video na ito. Kung sakaling magugustuhan mo po ang Pinoy hotcake recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng "Wow, Pinoy Hotcake." Maraming salamat po! Matapos po nating mahalo ang ating mixture, ay sasalain naman natin ito gamit ang strainer. Para sigurado po tayo na wala ng buo-buong harina dito sa ating mixture. Tunawin lang natin yung mga nasalang harina dito sa ating mixture. Once okay na, ay proceed na po tayo sa pagluluto. Bali dito ay nagpapainit na tayo ng kawali. Hindi na po pala tayo dito maglalagay ng mantika or margarine since non-stick pan naman po ang gamit natin. Nakalagay nga po pala ang apoy natin dito sa low heat.
Kapag uminit na ang kawali, ay maglalagay na tayo dito ng mixture. Mas mainam guys na may sukatan kayo sa paglalagay ng mixture dito para po pantay-pantay lahat ng laki na magagawa ninyong hotcake. Take note nga po pala na kung gagamit kayo ng ordinary pan, kailangan po ay magpahid muna kayo ng margarine sa pan o di kaya naman ay mantika bago maglagay ng hotcake mixture. Lutuin lang muna natin ng 1 minute ang unang side nito at saka i-flip. Lutuin naman ang kabilang side ng kahit 30 seconds na lamang po. Kapag luto na ay pwede na natin itong hanguin. And once maluto na natin lahat, ay ready to serve na itong budget-friendly at masarap na Pinoy hotcake. Pahiran lang natin ng margarine sa ibabaw at lagyan ng asukal ay perfect na perfect na itong ating hotcake. Sa recipe nating ito ay makakagawa na tayo ng 17 pieces na hotcake. Marami-rami na din ito para sa pamilyang merong 5 hanggang 7 miyembro. At isa pa ay pwedeng-pwede mo din itong inegosyo. Dahil konting puhunan lang naman ang kakailanganin mo sa paggawa nito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!